Inyong kadakilaan, kami po ay inatake ng isang grupo ng mga alagad ng demonyo mula sa kanluran. Kami po ay nagtagumpay na patayin sila, ngunit sa aming pagsilip ay natuklasan namin ang mas nakakabahala. Si Kalag, ang hari ng mga demonyo, ay nagtitipon ng kanilang hukbo sa mga kanluraning bahagi ng aming lupain. Sila ay naghihintay na maglaho ang proteksyon ng Balite Tree ng higit pa para makapasok ang mas malalakas na mga alagad ng dilim sa aming kaharian.
Ito'y napakalupit na balita. Dapat tayong kumilos agad kung nais nating protektahan ang aming mga mamamayan. Magpapadala ako ng tawag sa aking mga mandirigma at makikipag-ugnayan sa ating mga kaalyado upang magtago laban sa panganib na ito. At magpapadala rin ako ng mensahero kay Dakila at sa kanyang mga kasama, hinihiling ang kanilang tulong upang makipaglaban.
Gagawin namin ang lahat ng aming makakaya upang protektahan ang aming lupa at aming mga mamamayan, inyong kadakilaan. Hindi namin hahayaang wasakin ni Kalag at ng kanyang hukbo ang lahat ng aming pinahahalagahan.
Kaya't tayo'y magtitipon ng ating mga mandirigma at papasukin natin ang digmaan. Ipapagtanggol natin ang kaluwalhatian at ang kanyang mga mamamayan hanggang sa ating huling hininga.
Agad na nag-utos si Datu Lualhati na mag-isa-isa ang kanyang mga mandirigma at nagpadala siya ng mga scouts upang magtipon-tipon ang mga hukbo mula sa mga kalapit-lapit na kaharian sa Hilaga at Silangan. Nagpadala rin siya ng mga mensahero sa mga diwata sa Timog na may pagmamakaawa na tulungan sila sa oras ng pangangailangan.
Dapat tayong kumilos ng mabilis, mga kaibigan. Hindi natin pwedeng hayaan na sirain ng kalaban ang ating lupain at mamamayan. Dapat tayong magkaisa at lumaban para sa ating kaligtasan.
Kumibo ang mga kasapi ng konseho. May pag-aalinlangan ngunit may determinasyon. Alam nila na ang kinabukasan ng kaluwalhatian ay nasa kanilang mga balikat at handa silang gawin ang lahat upang protektahan ang kanilang kaharian.
Dapat tayong magmadali. Iniulat ng mga scouts ni Amihan na ang kalaban ay si Kalag at ang kanyang hukbo ng mga demonyo ay nagtitipon sa mga hangganan ng ating kaharian. Kailangan natin ng paraan upang matalo sila bago nila abutin ang ating mga pintuan.
Nagbulungan ang mga kasapi ng konseho, hindi tiyak kung paano makakagalaw.
Ang mga sinaunang teksto ay nagsasalaysay ng isang makapangyarihang sandata na maaaring magapi si Kalag, isang sibat na sinasabing may imbentong kapangyarihan mula sa mga elemento. Ito ay sinasabing binabantayan ng isang malupit na nilalang.
Ngunit saan natin mahahanap ang sandatang ito?
Matagal nang nawawala ito sa mga siglo. Ngunit kailangan nating hanapin ito at dalhin ito pabalik sa kaluwalhatian. Ito lang ang ating pag-asa.
Ako ang magtutungo sa quest na ito upang hanapin ang sibat at talunin ang nilalang na nagbabantay dito. Dadalhin ko ito pabalik sa kaluwalhatian at gagamitin ito para talunin si Kalag at ang kanyang hukbo.
Ipinagkakatiwala namin sa iyo iyan, naway kasama ka ng mga Diyos sa iyong quest.
Umiling si Dakila at kasama ang grupo ng mandirigma sa kanyang tabi, umalis sila sa kanilang kaharian upang hanapin ang sibat at ibalik ang kapayapaan sa kaluwalhatian.
As light open doors leading in, a part of me has gone numb within. My soul seeks call somewhere unknown, hoping for a guide to lead it home. In despair, I've become nothingness, calling out for a savior, a heart's duress, a name to call, a hand to hold, to make me real, to bring me back from the cold, a light in the dark, a hope.
The magical tree, a beacon of hope in our despair. The demons roar, but fear not, we'll keep them at bay. The fairies sing a beautiful melody of hope. Our courage will never fade, we can get through this day.